Ngayon, mag-share ulit tayo patungkol sa ating karburador. Na kung saan may mga nagtatanong sa atin, bakit naglinis naman ako ng karburador ko, no? Na-check ko naman yung floater valve. Eh, siyempre, overflow pa rin, no? Bakit ganon? Minsan kasi mga kabisik, ito yung hindi nakakalimutan natin, yung ating floater. Okay? Itong floater natin dapat kasi naka-level yan, no? Maganda yung pagkaka-level na horizontal, no? Pag ganon. Isang linya na ganon. Para halimbawa, yung ating gas ay pumupunta na sa ating basin, no? Pag bumaba na yung gas natin dito, okay? Siyempre, yung ating floater kasi sa unang-una is ganyan yan, no? Pati yung ating floater valve dun sa loob is nakaangat siya. Okay? Pag baba ng ating gas, dadaan dyan yung gas natin sa ating floater valve. So, siyempre mag-increase yung ating pressure ng gas, ay itutulak na yung ating floater. Yan, yung plastic, yan. So, ayan. So, pag ganyan na, so i-stop na niya. So, yung ating floater doon sa, dito sa part dito, ay talagang tatakpan niya na yung butas. Kasi nag-flat na siya, no? Ganyan. So, dapat hindi na dadalo yung